Limang buwang labanan sa Marawi. May twenty-three, twenty seventeen, Marawi, Philippines. Nakahanda na ang Philippine military na i-raid ang isang safe house sa Basak Malutlut sa Marawi. May nakapagsabi na sa kanila na sa safe house nagtatago ang Abu Sayyaf commander na si Isnilon Hapilon. Si Hapilon ay isa sa pinakamalaking terorista hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Sa katunayan, kabilang siya sa Most Wanted Terrorists list ng U S sa mga panahong iyon. Pinasok ng military ang bahay pero agad silang pinaputukan ng mga nasa loob nito. Kung titignan mo, ito ay tila isang ordinaryong engkwentro lamang ng mga sundalo at ng Abu Sayyaf. Palitan ng putok hanggang ang isang grupo ay umatras. Ang hindi nila alam, sa mga oras na iyon, hudyat na pala ito ng isa sa pinakamadugo at pinakamahabang terrorist attack sa kasaysayan ng Pilipinas. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, huwag niyong kalimutan mag-like sa video at mag-subscribe sa channel kung gusto niyo pang makakita ng mga videong katulad nito. Balik na tayo. Habang nagbabarilan ng dalawang grupo, may isang grupong nagmartsa sa kalsada. May mga dala silang baril at nakasuot ng itim. Pero ang unang makikita mo sa kanila ay ang flags na kanilang binabandera. May dala silang ISIS flags. Sila ang resbak ng mga terorista. Para sa mga hindi nakakaalam, ang ISIS ay isa sa pinakamalaki at pinakakinatatakutang terrorist group sa buong mundo. Tila tagilid na ang mga sundalo dahil hindi nila napaghandaan ang ganito kadaming kalaban. Napilitan silang umatras sa kanilang kampo. Pagkatapos ng araw na iyon, kontrolado na ng mga terorista ang malaking parte ng syudad. Kinabukasan, agad nagdeklara ng martial law si President Duterte. Ayon sa speech na binigay ng presidente, matagal na siyang natatakot sa pagdating ng ISIS sa Pilipinas. At ngayon ay nangyari na ang kanyang kinatatakutan. Ika ng presidente, kailangan ng isang compelling reason upang ihayag ang martial law at ang nagaganap sa Marawi ay sapat na para dito. Nakatulong din sa kanyang desisyon ang pagkamatay ng Malabang Chief of Police na nagpunta sa Marawi. Papauwi na ito nang pinahinto siya ng isang checkpoint ng mga terorista at pagkatapos ay pinugutan ng ulo. Dagdag ng presidente, hindi niya alam ang mga nangyayari sa Marawi, kaya sa mga pulis at sundalo nakadepende ang kanyang desisyon. Kung sasabihin na ng mga sundalo na payapa na ang Marawi, saka lang niya tatapusin ang martial law.
Bago tayo magpatuloy, kilalanin muna natin ang grupong nakaharap ng mga sundalo, ang Maute Group. Ang Maute Group ay isang radical Islamist group na itinayo ng magkapatid na Omar at Abdullah Maute. Galing ang dalawa sa isang mayaman at maimpluwensyang pamilya sa bayan ng Butig. Nakapag-aral ang dalawa sa Middle East kung saan mas na-develop ang kanilang pagiging extremists. Ang kanilang ama ay dati miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F, ang pinakamalaking Muslim rebel group sa Pilipinas. Nang pumasok sa peace talks ang M I L F at pumayag na magkaroon ng New Bangsamoro Region kung saan mas lalaki pa ang kanilang kontrol sa kanilang sariling lupa, umalis sa grupo ang mga Maute. Mas gusto nila ang radical idealism ng ISIS at bumuo sila ng kanilang sariling grupo. Sa Butig nagsimula ang Maute Group hanggang sa umabot sila sa Marawi. Ginagawa nila ito upang mapansin ng ISIS. Balak nila magtayo ng isang caliphate sa Marawi upang i-recognize sila ng ISIS at maging opisyal na miyembro nito. Kung mangyayari iyon, hindi lang sila mapapabilang sa pinakakilalang terrorist group sa buong mundo. Magkakaroon din sila ng funding mula sa ISIS. Pero ang pinakamalala, ginawa nila lahat ng ito habang nangyayari ang Ramadan. Dahan-dahan nang sinasakop ng mga Maute ang Marawi. Nagpunta sila sa Amai Pakpak Medical Center, pinaligiran ang City Hall at sinunog ang isang paaralan. May mga pinakawalan silang mga preso mula sa Lanao del Sur Provincial Jail. Habang ginagawa nila ang mga ito, kumukuha sila ng hostages. Ilan sa mga hostages ay teachers ng Dansalan College, isang Protestant-run school kung saan nag-aral ang Maute Brothers. Pinakawalan ng grupo ang mga Marawaos. Isa sa pinakaimportanteng hostage nila ay si Father Chito Suganog. Nakuha nila ang pari nang puntahan nila ang kumbento sa bayan ng Banggolo. Sa mga oras na iyon, naghahanda ang mga tao ng Banggolo para sa darating na fiesta, kaya madali lang silang naging target ng mga terorista. Ayon sa isa sa mga hostages, pinapasok sila sa isang malaking van at inikot-ikot sa Marawi bago pa dinala sa kampo ng mga terorista. Sa mga sumunod na araw, nagsimula nang mag-alisan ng mga residente ng Marawi at ng mga kalapit na bayan. Sa loob ng isang buwan, mahigit sa three hundred thousand katao ang umalis sa kanilang tahanan dahil sa pag-atake ng mga Maute. May ilan din na natrap sa kanilang mga bahay dahil sa takot na lumabas. Dahil dito, gumawa ang ilang mga residente ng isang rescue group upang tulungan ang kanilang mga kapitbahay. Inisa-isa nila ang mga bahay upang makita kung may mga tao bang pwede nilang tulungan.
Gayunpaman, may ilang mga bahay pa rin na hindi mapuntahan ng mga rescuers. Yan ang mga bahay na nasa gitna ng war zone. Isang mag-asawa ang natrap sa kanilang bahay sa loob ng limang linggo. Nang maubos ang tubig sa kanilang bahay, uminom na lang sila ng tubig ulan. Hindi rin sila makatulog dahil sa mga putok ng baril at ingay ng airstrikes. Nang lumabas na sila, marami silang nakita na bangkay sa kalsada. Umabante lang sila ng umabante hanggang sa makarating sila sa isang bridge at ma-rescue ng mga sundalo. Halos parehas din dito ang naranasan ni Anisa Mocado. Nakatira siya sa I C O M at hindi na nakalikas nang magsimula ang labanan. Isang araw, naglakas loob siya at dalawa pang kasamahan na lumabas at humingi ng tulong. Ayon kay Anisa, maingat silang tumitingin sa paligid at saka lang tatakbo kung wala silang nakita mga terorista. Pazigzag din ang takbo nila upang mahirap silang tamaan kung babarilin man sila ng mga kalaban. Kapag nakarinig sila ng motor o anumang sasakyan, nagtatago sila sa mga nadadaanan nilang bahay sa takot na ang mga Maute ang makahuli sa kanila. Nagtatago din sila kapag nakakarinig sila ng ingay mula sa helicopter. Ito lang ang kanilang ginawa hanggang sa dumating sila sa Banggolo Bridge at nakita ang mga sundalo. Agad silang sumigaw at humingi ng tulong at doon lang sila nailigtas. Pero ano nga ba ang mangyayari sa'yo kung mahuli ka ng mga Maute? Nakadepende ito sa iyong relihiyon. Oo, hindi sinasaktan ng mga Maute ang mga kapatid nilang Muslim. Maliban na lang kung may gagawin kang masama sa kanila. Pero kung isa kang Kristiyano sa gitna ng labanan, siguradong hindi maganda ang kahahantungan mo. Ayon sa isang witness, pinahinto ng mga Maute ang isang ambulansya at pinarecite ang driver nito ng shahada. Ang shahada ay isang Islamic oath at isa sa five pillars ng Islam. Nang hindi makarecite ang driver, agad siyang pinatay ng grupo. Marami sa mga Muslim ang tinuruan at sinamahan ang kanilang mga Kristiyanong kapitbahay upang ligtas sila sakaling makita sila ng mga terorista. Sa isang bahay, anim na Kristiyanong pintor ang nagtago ng limang araw sa bahay ng kanilang boss. Nang tumakas sila, nakita sila ng mga Maute at hinabol. Nang pinaputukan sila ng mga terorista, nagtago sila sa isang kanal na papunta sa Lake Lanao. Lumangoy sila patungo sa ibang banda ng ilog, pero sa huli, tatlo lang sa kanila ang nakaligtas. Ayon sa isa sa kanila, hindi niya malilimutan ang bumaril sa kanyang mga kaibigan. Itim ang suot nito, may mahabang buhok, at may makapal na bigote. Hindi rin madali ang naranasan ng mga hostages ng Maute Group.
Ayon sa isa sa mga hostage, ginawa silang slaves ng mga terorista. Sila ang nagluluto para sa grupo at kung hindi sila sumunod sa mga utos, sasaktan sila. Hindi rin gusto ng Maute Group ang mga taong nagtatrabaho para sa gobyerno. Pinatay ang isa sa mga hostages nang malaman ng grupo na nagtatrabaho ito para sa gobyerno. Marami rin sa kanila ang nadamay sa pag-atake ng mga sundalo sa mga terorista. Nang tamaan ang kanilang tinitirhan sa airstrike, sampu sa mga hostage ang namatay. Ang pare na si Father Chito na kinuha ng mga terorista mula sa simbahan ay lumabas sa isang propaganda video ng mga terorista. Ang kanyang secretary ang ginawang doktor ng mga Maute. Siya ang nanggamot sa sugat ng mga Maute. Sumusunod lang sa utos ang mga hostages. Habang tumatagal, mas humihirap pa ang sitwasyon. Naghihintay na lang sila ng mga sundalong re-rescue sa kanila. Sa kabilang banda ng istorya, pag-uusapan naman natin ang karanasan ng mga sundalong ibinuwis ang kanilang buhay para mapalaya ang Marawi sa kamay ng mga terorista. Pinamunuan ni Armed Forces of the Philippines Chief Eduardo ang mga sundalo natin. Isa sa mga sundalong ito ay si First Lieutenant Billy Codiam. Kakagraduate lang niya mula sa Philippine Military Academy three years ago at ngayon ay isa na siya sa mga lumalaban para sa Marawi. Galing siya sa Basilan kaya mas nasanay siyang lumaban sa kagubatan. Ayon sa kanya, masyadong magkaiba ang urban warfare sa nakasanayan niyang jungle warfare at dito siya nahirapan. Gayunpaman, marami naman siyang natutunan sa bawat araw na lumalaban siya. Ang mga sniper ang isa sa pinakaimportanteng sundalo sa urban warfare. Gumagawa ang mga sundalo ng maliliit na butas sa dingding ng mga buildings para ligtas na makabaril ang kanilang mga sniper. Subalit hindi din ganun kadali ang paggawa ng mga butas na ito. Ayon kay Lieutenant General Charlie Galvez, marami sa kanilang mga kasamahan ang namatay nang makita sila ng mga sniper ng kalaban na gumagawa ng butas. Isa sa unang misyon ng grupo ni Lieutenant Codiam ay ang pag-atake sa isang green building na ginawang kampo ng ilan sa mga terorista. Noong first attempt nila, nasorpresa ang kanilang grupo sa nangyari. Dahan-dahan silang pumasok sa building pero nagulat sila sa dami ng snipers na nakaabang pala sa kanila. Binomba din sila ng mga terorista. Nang makapasok sila sa first floor ng building, nakapwesto pala ang mga kalaban sa second at third floor at bigla silang inambush. Sinusubukan lumaban ng grupo pero hindi nila kaya ang dami at puwersa ng mga terorista. Kailangan na nilang umatras. Pinapasok nila ang dalawang tangke sa pinto at doon dumikit ang mga sundalo. Ito ang ginawa nilang cover habang umaatras. Umabot ng tatlong araw at four attempts bago pa nila makuha ang green building.
Sa ibang parte ng Marawi, matindi rin ang karanasan ni First Lieutenant Geraldo Alvarez. Inatasan ang kanyang grupo na mag-rescue ng isang military official at magdala ng reinforcement troops. Upang makarating sa kanilang misyon, kailangan nilang pumasok sa teritoryo ng kalaban at dumaan sa Baloy Bridge. Handa na ang grupo at matapang silang tumuloy sa tulay. Pagdating nila doon, agad silang niratrat ng bala ng mga kalaban. May nakaharang na sasakyan sa tulay, pero dahil tangke ang dala ni Lieutenant Alvarez, sinagasaan lang niya ito. Paglagpas nila ng tulay, mas lumala pa ang pamamaril ng mga terorista. Nasa buildings at mga bahay nakapwesto ang mga kalaban. May dala silang mabibigat na baril at may snipers din kasama. Bukod dito, nagtapon din sila ng mga R P G o rocket-propelled grenades. Medyo delikado ang lagay ng mga sundalo ni Lieutenant Alvarez. Sinusubukan nilang umabante at mag-retaliate sa mga kalaban. Maya-maya pa ay saglit na huminto ang tangke ng lieutenant. Natamaan na pala ito ng R P G. Kailangan na nilang lumabas mula sa sasakyan sa mga oras na iyon. Dahan-dahan silang lumabas pero wala pa rin silang makita dahil sa usok ng putukan. Nang malinaw na ang paligid, nakita niya ang isa sa kanyang mga kasamahan na si Private Purlas. Sobrang napuruhan si Purlas sa crossfire na halos naghihiwalay na ang kanyang bewang mula sa kanyang katawan. Wala nang magawa ang grupo kundi iwan ang patay na katawan ni Purlas. Pero idinikit muna ni Lieutenant Alvarez ang bewang at katawan ng patay na private. Humanap muna sila ng cover at nagbigay ng first aid sa isa't isa. Sinubukang ayusin ng grupo ang kanilang armored cars pero wala silang magawa dito. Ngayon, kailangan ng rescuehin ng mga rescuers. May dumating na chopper para sa grupo pero niratrat ito ng bala ng mga kalaban. Hindi man lang nakalapit ang chopper sa kanila dahil napilitan na lang itong umatras sa dami ng tama. Nagtago na ang grupo sa mga kalapit na bahay pero patuloy pa rin silang lumalaban. Sinubukan nilang gamitin ang heavy gunner ng kanilang sasakyan. May nag-operate ng gunner at may isa na nasa driver's seat upang mag-jockey. Tumagal din ang labanan ng dalawang grupo pero naubusan na ng bala ang mga sundalo. Nasa isang sasakyan ang kanilang mga bala. Nag-volunteer ang driver na siya na lang ang lumabas para kumuha nito. Pero natamaan siya sa tagiliran bago pa siya nakalabas. Gayunpaman, nagawa pa rin niya ang puntahan ng isang sasakyan at kunin ang mga bala. Maya-maya pa, nag-iba na ang galaw ng kanilang gunner. Namatay na pala ang driver mula sa kanyang sugat. Mas lumala pa ang sitwasyon nang sunugin ng mga kalaban ang mga bahay malapit sa kanila. Namatayan pa ng isang kasamahan ng grupo sa mga sumunod na araw.
Umabot ng limang araw bago pa ma-rescue ang grupo. Sa labing siyam katao ni Lieutenant Geraldo Alvarez, apat lang ang namatay. Malaking tagumpay pa rin iyon sa dami ng pinagdaanan ng grupo. Dahil sa kabayanihan at kakaibang leadership na ipinakita ng lieutenant, nominado siyang tumanggap ng Medal of Valor, ang pinakamataas na parangal na pwedeng ibigay sa isang Pilipinong sundalo. Marami pang labanan ang nangyari sa Baloy Bridge. Sa katunayan, dito rin nangyari ang pinakamataas na death toll ng mga sundalo ng thirteen Marines ang namatay noong June nine, twenty seventeen. Umabot ng dalawang buwan bago makuha ng mga sundalo ang Baloy Bridge mula sa mga terorista. Naparangalan din ng Medal of Valor si Army Private First Class Dan Ryan Bayot ng fifty-first Infantry Battalion. Hindi siya pinalad na makaligtas sa labanan. Na-assign ang kanyang grupo sa Barangay Lilod, Marawi. Naging security na lang din sila ng isang local government official na naninirahan sa itaas ng kanilang detachment. Noong May twenty-four, twenty seventeen, sa pangalawang araw ng Marawi terrorist attack, sinugod ang kanilang detachment ng mga terorista. May mga reports na nagsasabing tinulungan pa daw umano ng mga private security ng government official ang mga Maute. Na outnumber sila ng mga Maute kaya agad silang humingi ng reinforcements. Pero mahirap pasukin ang pwesto ni na Private Bayot dahil kailangan pang dumaan sa isang tulay na puno ng mga Maute. Matapos ang madugong labanan, si Private Bayot na lang ang natira sa kanilang grupo. Alam niyang wala na siyang pag-asa at siguradong papatayin din siya ng mga Maute kapag nahanap siya. Kaya naman, imbis na sumuko, pinabomba ni Private Bayot ang kanyang lokasyon. Sa paraang ito, mamatay man siya, may mga terorista namang matatamaan sa mga bomba. Matapos ang apat na araw, na-recover ang kanyang patay na katawan ng first Infantry Battalion. Isa sa miyembro ng battalion ang ama ni Private Bayot na si Sergeant Larry Bayot. Kamakailan lamang noong July tenth, twenty twenty-one, inanunsyo din ang pagparangal kay Private First Class Hener C. Tinangag. Si Private Tinangag ay isang Assistant Automatic Rifleman of the Special Operations Platoon o S O P, Marine Battalion Landing Team M B L T five. Ang kanyang grupo ang isa sa pinakaunang rumisponde noong umatake ang Maute Group. Noong June nine, twenty seventeen, naatasan ang grupo ni Private Tinangag na resbaka ng M B L T seven at Marine Special Operations Group o MARSOG sa Mapandi Bridge sa Barangay Lilod, Marawi. Sa araw na iyon, ilang linggo na ring lumalaban ang M B L T seven at MARSOG sa isang malaking grupo ng mga Maute. Kailangang i-rescue na ang dalawang grupo bago pa sila matrap ng mga Maute sa Agus River at hindi na makalabas.
Nag-volunteer si Tinangag at tatlo pang Marines. Hindi magiging madali ang misyon. Sa kanilang pupuntahan, maraming nakaabang na enemy snipers. May mga Mauteng naka-machine guns at pwede din silang matamaan ng R P Gs at Molotov cocktails. Matapos ang mahaba at delikadong pag-abante papunta sa encampment ng mga Maute, humanap muna ng cover ang kasamahan ni Tinangag upang magpahinga. Pero hindi nagpahinga si Tinangag at ipinagpatuloy niya ang misyon na siya lang mag-isa kahit gaano ito kadelikado. Nakuha niyang gumapang sa ilalim ng mga gibang pader at bubong at makalapit sa mga sugatang sundalo. Nailigtas niya ang apat na sugatang Marines na nagtatago sa isang mosque na katabi ng building na inaatake ng mga terorista. Di nagtagal ay napansin din ng mga sniper si Tinangag at agad siyang pinaputukan. Pero hindi siya nagpatinag dito. Nagpunta pa siya sa kill zone upang kunin ang patay na katawan ni First Lieutenant John Frederick Savellano. Habang ginagawa niya ito, tinamaan ng enemy sniper si Tinangag sa tiyan at nagtamo ng maraming sugat sa shrapnel ng isang granadang itinapon sa kanya. Gayunpaman, nakuha pa rin niyang kargahin ang katawan ni Savellano papunta sa isang ligtas na lokasyon, two hundred meters mula sa kill zone. Pagkatapos nito ay nag-collapse na si Tinangag at di nagtagal. Tuluyan na ngang namatay sa isang kalapit na medical station. Talagang hindi maipagkakaila na nahirapan ng mga sundalo sa gyerang ito. Habang tumatagal, natututo ng mga bagong taktika ang mga terorista. Isa na dito ang paggawa ng malalaking butas sa mga bahay at building. Ito ay nagsisilbing bait para sa mga sundalo. May mga snipers na nakabantay sa butas at sino mang sundalo ang lumapit dito ay babarilin nila. Bukod dito, natuto din gumawa ng mga tunnel sa mga kalaban. Sa tulong nito, hindi na sila kailangan pang lumabas upang makapunta sa ibang buildings. Nakatulong din ang pagtatago ng mga terorista sa mga mosque. Hindi pwedeng bombahin ng mga sundalo ang mosque at iba pang mga simbahan dahil kailangan nilang respetuhin ang relihiyon. Gumamit din ang mga Maute groups ng I E Ds o Improvised Explosive Devices na pwedeng i-detonate gamit ang cellphone. Gayunpaman, patuloy lang ang laban ng mga sundalo. Nakatanggap tayo ng tulong mula sa allies ng Pilipinas. Tumulong ang U S at Australia sa aerial surveillance habang nagbigay naman ng rifles ang China. Ginamit ang aerial surveillance na ito para sa airstrikes. Epektibo ito para sa mga kalaban na ayaw lumabas sa mga buildings. Pero dapat pa rin silang mag-ingat sa airstrikes dahil baka matamaan ng mga ground soldiers. Sa katunayan, may dalawang airstrikes na tumama sa mga sundalo.
Sa mga sumunod na buwan, dahan-dahan nang nakukuha ng mga sundalo ang mga parte ng Marawi na nasakop ng Maute Group. Noong Setyembre seventeen, twenty seventeen, sinugod ng mga sundalo ang Bato Mosque. Ang Bato Mosque ang second Grand Mosque ng Marawi at nasakop ito ng mga terorista. Nagbarilan ng dalawang grupo hanggang sa matalo ng mga sundalo ang Maute Group. Dito din nila na-rescue si Father Chito Suganob at isa pa niyang kasamahan. Tumagal ng halos limang buwan bago pa matalo ng mga sundalo ang mga terorista. Ito ang pinakamataas na siege ng A F P sa kasaysayan ng Pilipinas. Noong October sixteen, twenty seventeen, sinugod ng mga sundalo ang isa sa mga hideout ng kalaban at doon nila napatay ang dalawa sa mga leader ng Maute Group, si Omar Maute at si Isnilon Hapilon. Natamaan sa dibdib si Hapilon habang nabaril naman sa ulo si Omar. Kinabukasan, idineklara ni Presidente Duterte na malaya na ang Marawi. Noong October twenty-three, twenty seventeen, eksaktong limang buwan mula nang magsimula ang pag-atake ng Maute Group sa Marawi, idineklara ni Philippine Defense Minister Delfin Lorenzana na wala nang natitirang terorista sa Marawi matapos silang talunin ng mga sundalo. Sa kabuuan ng nangyaring digmaan, namatay ang nine hundred twenty terrorist fighters, one hundred sixty-five government soldiers at forty-five civilians. Ngayon ay naaalala pa rin ng mga residente ng Marawi ang nangyari noong May twenty-three, twenty seventeen, isang terrorist attack na tumagal ng limang buwan. Marami sa kanila ang namatayan ng mahal sa buhay at may ibang nawala ng tahanan. Gayunpaman, patuloy pa rin sila sa laban ng buhay at iisa lang ang kanilang hiling: kapayapaan. Nagustuhan mo ba ang kwento namin ngayon? Ano ang natutunan mo sa Marawi Siege? Ano pa ang pwede nating maitulong upang mapanatili ang kapayapaan sa Marawi?